Hello guys, welcome back to my channel. Ngayon po samahan niyo akong ililibre po ako ng aking friend, yung dati kong katrabaho. Halika guys, samahan niyo ako. Ayan guys, pupuntahan na natin siya. Ayan sa Greenwich. Hi friend. Ha?
Nagmakita ko naman yan, video-video ka pa.
Ano? Mag-hi ka naman sa vlog ko.
<laughs> Mukha kang gago, Mikey.
Bakit?
Ba't ginaganyan-ganon mo ako? Umorder ka na.
Kami ngayon sa Greenwich kasi ililibre po ako ng aking kaibigan na si Denny Oranio. Kaya inaantay po namin ngayon yung order namin. Ay, nag-CR po siya ngayon. Ang pagkain namin ngayon dito sa Greenwich. Sarap, 'di ba? Sana laging may Greenwich. Yan po. Ayan, salamat po sa nanlibre. Ayan po siya. Samahan niyo po kami kumain ng aking friend, a beautiful friend.
Yes.
Sarap. Anong tawag dyan?
Honey glaze.
Yan.
Spinach. Bagong flavor ng pizza yan ngayon.
Sarap. Oo nga, ang sarap. Hello guys, magte-thank you lang tayo sa nag-treat sa atin ng ano. Hi! Bye sa vlog. Ay, mag-bye ka na sa vlog ko. Ah. God bless you po. Bye-bye.